Magandang araw! Eto nga yung araw na pinapunta namin dito si Lola Lynn, ang tiyahin ni Tatay Mike, para kami ay magpahilot lahat. Dahil nga sabi ko nga ay hindi nga talaga nagiging okay ang aking pakiramdam nung mga nakaraang araw. Sobrang pananakit ng katawan, pamamanhid. So eto nga, lahat kami, kaming lahat na naman pala ay magpapahilot or magpapamassage kay Lola Lynn. Naniniwala din ba kayo? Kami kasi sobrang paniniwala namin sa mga traditional way ng mga panggagamot, pagpapamassage, kasi doon, yun talaga ang aming kinalakihan. So pagka nahihilot kami, talagang sobrang relax ang aming katawan. Kakaiba din kasi siya sa massage talaga na pinapagawa din namin minsan dito sa may malapit sa amin sa massage spa. Iba din talaga pagka yung talagang nakasanayan mo na ang pinapagawa mo sa sarili mo. Ayan. Katulad ko palang may mga diabetes, sa may mga diabetes, nararanasan nyo ba na laging namamanhid, sobrang sakit ng mga ugat-ugat? So yun pala kinakailangan na nahihilot-hilot din yun or namamassage-massage din yun para yung flow ng ating blood ay maging okay. So eto, tinapal-tapalan na ulit ako dito ng mga down-down ni Lola Lynn. So yan, kahit nasabi ko nga masama ang ating pakiramdam, hindi pwedeng mawala ang pag-i-smile, no? Kinakailangan na kahit may nararamdaman tayo, kinakailangan nakasmile lang tayo, di ba? So eto na nga, after kong mahilot, uminom ako, mahilot, uminom na naman ako ng tuba-tuba tea. And then bago ako natulog dyan, uminom na naman ako ng chamomile tea. So napakasarap talaga sa pakiramdam. Ayan, tinapalan din ako ng buyo na tawag sa amin or ikmo, para naman to sa mga bali-bali at sa mga masasakit sa atin na natutulungan naman talagang mawala ang sakit. So ayan, yan kasi mga paniniwala namin, mga old na paniniwala pero talagang nakakatulong. So ayan, thank you so much for watching. Maraming salamat sa support ninyo, sa panonood sa aming videos. Thank you, bye, and God bless us all always.